Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw, Kaagapay. Welcome po sa Reflections. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Sabay nating aralin ang message ni God sa maliit na issue ng pagtitiwala. Minsan na bang nasira ang iyong tiwala sa kapwa? Ayan, <laughs> kaway-kaway sa mga may trust issues dyan. Well, ang bawat isa po sa atin, guilty one way or the other sa pagkasira ng tiwala ng kapwa. Halimbawa, yung iyong best friend sabi sa'yo, "Uy, wag mong i-share sa iba yung secret ko." Tapos na-share mo sa isang malapit mo ring kaibigan kasi hindi na naman siya iba sa iyo. In that way, ay nag-breach ka na ng contract kasi sinabi mo, hindi mo i-share sa ibang tao. And even, di ba, sa mga nanunungkulan, mahalaga ang trust ratings ng taong bayan. Dito kasi sumasalamin yung performance ng isang leader. Sadya ba siyang mapagkakatiwalaan kahit na hindi nababantayan? And we can even apply this in our lives. Pero kahit hindi tayo nasa posisyon, totoo rin naman yan sa personal nating buhay. Hindi lahat ng tao mapagkakatiwalaan natin. Yung mga kwento ng karanasan, pain o kahinaan. May ilan nga na nasaktan tayo, no, dahil naikalat yung ating kinikip na sikreto. At dahil doon, slowly, nagtatayo tayo ng pader sa paligid natin. At eventually, may mga tao ka na lang na pinipilian mo na sabihin ang iyong vulnerability. Although sa panahon ngayon, the more you become vulnerable o the more na sinishare mo yung concern mo sa maraming tao, mas maraming kita, ano, sa mga influencer. Very much different from our culture before. Talagang dati, halos itago mo ito hanggang sa ikaw ay mamatay. Pero ngayon, nagiging puhunan siya para mas maraming likes. Ayun na nga, no, naglalantad ng buong pagkatao. Yung iba naman, ang intention is to raise awareness, hindi lang para mag-raise ng maraming likes. In fairness din, no? Depende rin sa motivation. Pero, alam mo ba kung bakit si Jesus in particular, bakit yung mga tao na lumalapit sa kanya, madali na magtiwala sa kanya?
Bakit kaya? Because when He speaks, it's not about Him. Hindi siya nag-i-impose ng kanyang leadership. Hindi siya nag-i-impose na yung people to bow down to Him or to respect Him. But it's all about loving them, making them feel that they are accepted and safe in His presence. Gusto mo ba na yung mga tao ay madraw sa'yo at mag-invest ng kanilang pagtitiwala sa'yo? Do not talk highly about yourself. Gaya ni Jesus, ang laman ng bawat salita niya ay pag-ibig sa kapwa. At yung pag-ibig na nagpapaalala, tanggap kita, gaano man kadilim ang iyong sikreto. And Jesus creates a safe space sa mga taong nakakasalamuha niya. Yun ang kakaiba sa kanya. He doesn't lead by control. He is compassionate. Hindi siya nanghihikayat na magtiwala ang mga tao sa pamamagitan ng takot, kundi sa pamamagitan ng pagmamahal. Sabi niya sa John 10:14-15, I am the good shepherd. I know my sheep, and my sheep know me, just as the Father knows me, and I know the Father. And I lay down my life for the sheep. Himayin po natin ang verse na to, I know my sheep. Hindi siya leader na malayo o mataas ang tingin sa sarili. Kilala niya ang kanyang tupa, isa-isa. Naglalaan siya ng panahon para makilala at maunawaan sila. At sa modernong panahon, ang pagpapakita nito ni Jesus is all about relational leadership. Yung mamumuno ka na merong malasakit, may connection sa tao, at hindi lamang sila tinuturing na mga robot o mga makina. Sa Bible, madalas tayong ikumpara sa sheep because we are like them. Madaling mawala ang direksyon, madaling mag-wander, madaling umiyak, madaling mawala sa gear, madaling magreklamo. We need someone to direct us. Dahil ang mga sheep, gaya natin, directionless. We are prone to wander. Susunod sila sa mga nauna sa kanila kahit na papunta ang mga ito sa balong ikakapahamak. Halimbawa, nalaglag na yung nasa unahan nila, maglalakad pa rin sila, parang hindi nag-iisip na sila din ay malalaglag gaya ng nauna sa kanila. At kahit nga sa pag-inom ng tubig, ang mga tupa hindi nila alam ang malinis at ang marumi. That's why they need someone to guide them, to take care of them, to tell them that this water is good for you.
And my sheep know me, sabi din po doon sa verse, ano, we're reading the John 10:14-15. I am the good shepherd, I know my sheep, and my sheep know me. Wala mang reputasyon ang mga sheep na pinakamatalinong hayop sa balat ng lupa. Actually, kulang nga sila sa intelligence, pero ang kanilang extraordinary sense ay natatangi. Ito ang kanilang pagiging loyal and excellent follower. The smartest thing a sheep can do is to be loyal to a good shepherd. Alam niya ang boses ng kanyang pastol. Meron silang sharp sense in recognizing the faces of at least 10 people. 10 tao, ha? And then other 50 sheep for at least 2 years. At oras na makabisado na nila ito, hindi sila maliligaw because they know the sound of their own shepherd's call. Just like us, we need to listen and read God's Word. If we do not do that, tayo po ay maliligaw ng landas. Kapag hindi nagbabasa ng Bible, manghihina ang ating spiritual health. Para kasi ito yung pang-araw-araw mong pagkain. Healthy food. Otherwise, kakain ka ng junk food. Ikaw ba, kaagapay, kumakain pa ba ang iyong kaluluwa? Nakakakain ka pa ba ng healthy to feed your relationship with Christ and spirituality? And the more we read the Bible, the more we know na kulang pa pala yung ating kaalaman. And the more we thirst for learning, the more we realize ang layo pa pala ng dapat kong pag-aralan. Si Paul, sabi niya sa 1 Corinthians 8:1, we know that we all possess knowledge. Knowledge puffs up, but love builds up. The man who thinks he knows something does not yet know as he ought to know. Ang karunungan ay naglalaho, pero ang pag-ibig sa kapwa ay patuloy na lumalago. Parang sa bata, di ba? Once you explain a thing, bakit sumisikat ang araw, bakit lumulubog ito, bakit may ulan. Kapag sinagot mo na, ang kanilang isasagot ay panibagong tanong. Parang ang lahat ng tao, merong kailangang sagot sa kanilang tanong. And the question will go on. But As we deepen our relationship with Him, as we deepen our communication with Christ, lumalalim din ang ating pagtitiwala sa Panginoon. Nag-i-invest tayo ng trust sa ating Diyos. And then I lay down my life for the sheep. Ito po yung pinakamagandang balita. Dahil ipinakita ni Jesus na ang tunay na leader ay handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng mga sumusunod sa Kanya. He did not lead to be served, kundi manilbihan, maglingkod. Yan ang puso niya, servant leadership, not about him, but about us. Yung mas mataas pa sa pag-ibig ng magulang. Sabi, ang magulang daw, isusubo na lang, ipapakain pa sa anak. Going back to sheep, sa bawat kawan, may tinatawag po na bummer lamb. Ito yung tupa na kung saan sa kahit di maunawa ang dahilan ay itinakwil ng sariling ina. Either hindi nagustuhan ng nanay yung amoy, yung itsura, yung feel. At kapag binalik mo sa ina, ang gagawin ng nanay, sisipain o itataboy o actually magiging fatal kapag hindi naagapan. Dahil dito, nagkakaroon ng malaking effect doon sa baby lamb na tinawag na bummer. At naglalakad na kayuko, na parang wala nang buhay ang kanilang spirit. They was so broken. Mag-isa, walang nagmamahal. At kung walang intervention ng pastol, mamamatay ito. Kasi hindi na siya makakainom ng gatas, hindi siya mayayakap ng kanyang nanay. Pero kapag nag-intervene ang shepherd, ang shepherd ang magiging pseudo-mommy. Binubuhat niya to, pinapakain, pinapainit, tinuturuan na muling mabuhay. At sa ganitong pag-aalaga, nabubuhay ang mga itinakwil na tupa. At dito nagiging mas makapangyarihan yung spiritual meaning. Ang itinakwil na tupa ay nabubuhay hindi dahil sa kanilang sariling lakas, kundi dahil sa pagtitiwala nila sa mabuting pastol na hindi sumuko sa kanila. Slowly, that leader, that shepherd, deposited reasons for that lamb to trust him. Kaya sa pananalig tayo rin, kahit ilang ulit nang nasaktan, tinanggihan o nagkamali, may pagkakataon pa rin tayong mabuhay muli kapag hahayaan natin na tayo ay yayakapin ng mabuting pastol.
I-betray man tayo ng ilang mga tao, magkaroon man tayo ng napakaraming trust issues sa kapwa, nananatiling tapat ang Diyos. Ang kaniyang reputation ay hindi nasisira. And dun sa pag-aalaga sa tupa, no? Ini-imagine ko yung mga fur parents. Kasi parang ganun din eh, binibigay sa kanila yung whether it's a cat or dog or anumang baby, pet na aalagaan. Pag may sakit, dinadala sa vet, pinapakain, pinapainit sa apoy, ini-ensure that they are comfortable, hinahaplos hanggang sa maramdaman ang pagmamahal, sinasabihan ng magagandang salita kahit alam natin na hindi naman naiintindihan ng lengguwahe nila yon. And ganitong larawan sumasalamin sa kung sino si Jesus sa atin. Marami sa atin nakakaranas ng betrayal. Marami sa atin nakakaranas ng pagkabigo, or sometimes we feel like we are not worth the person na mamahalin ng isang tao. Pero sa kanya, walang tinataboy. Ang lahat tinatanggap, pinapalakas, nina-nurture, binibigyan ng panibagong pag-asa. Kilala tayo ng Panginoon. Hindi lang bilang bahagi ng mga anak niya, bahagi ng kawan, kundi bilang mga nilalang na kanyang inilalapit sa puso. Sa bawat sugatang espiritu, si Jesus ang kumakalinga at nagsasabi sa atin, halika, dito ka muna sa aking ilalim ng aking pagkalinga. I am the good shepherd, I know my sheep, and my sheep know me, just as the Father knows me, and I know the Father. He takes care of us, just like the broken sheep. He can turn everything around for good. You are in the safe place with God. He can heal your wound. You can trust Him, and He can help you become a better version of you. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat for reminding us that you are our hiding place. You protect us from trouble and you surround us with songs of deliverance. Thank you, Lord, na maaari kaming lumapit po sa inyo.
Maipakita ang aming vulnerability, ang aming kahinaan, na hindi niyo po kami huhusgahan o ikakalat sa iba ang aming mga kahinaan. Thank you that we can freely cry, express our fear, anger, panic, anxiety without judgment. Thank you, Lord, that you are our safe space. Thank you, Jesus, for our comfort na binibigay po ninyo sa amin, sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa kabila ng maraming problema at maraming mga trust issue, live a life full of hope and be assured of the presence of God. Dahil siya po ang pinaka pinagkakatiwalaan ng lahat. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. May the Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and give you peace. Dito lamang po yan sa Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.